Magkano to pag
Welcome back guys to my YouTube channel. Now you're watching Father and Daughter Bonding again. Here's my daughter. <laughs> Here's my daughter. Charot. So ayan, ngayon nagbabalak kami pumunta ng Banggandang Baras. So ayan, pupunta tayo para magpapawis, mag-exercise, at mag-bonding-bonding yung mga activities doon. Ang alam ko kasi nadagdagan na yung ibang mga magandang tanawin doon sa Banggandang Baras. Nag-develop na sila ng way para makapag-jogging kayo, mga mahabang pagja-joggingan mo simula dun sa una, bago ka palang pumasok, then hanggang sa pinakandulo na papunta na ng Laguna Lake. Yun, sa Banggandang Baras. So guys, keep watching guys. And don't forget muna na mag-like, share, subscribe, and mag-comment na rin kayo, hashtag Marco Decierdo para tayo dumami guys. Thank you!
Daddy! Daddy! Stop! Stop, Daddy! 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 Daddy!
Baha eh.
Stop, Daddy! Banana!
Ayan guys, stranded kami. Hindi na kami nakadiretso dun sa Banggandang Baras kasi dito pala ang baha. Kaya ang moment na lang ng batang ito is <laughs> nanghuli siya ng isda dito sa baha kasi may nakita siyang mga naglulutangan na maliliit na isda. Dito, dito anak ko, marami. Ayan oh. Hindi siya kita sa camera. Pero marami talaga guys. Maraming isda dito sa may baha. Kaya yan, <laughs> nanguhuli siya. Ini-scoop niya na lang ng sirang mineral water bottle guys. Tapos dito sinasali namin. Diba? Hindi kami natuloy dun sa dulo kasi hanggang tuhod na yung baha doon. Baka hindi na kayanin ng motor. Kaya dito na lang muna guys. Oh, bilis. Sali mo. Shoot. Ayan, manghuli ka ulit. <laughs> Nakakalahati na guys. So ayan guys, sayang lang talaga kasi stranded kami dito. So ayan, yung anak ko lang yung nag-enjoy <laughs> manghuli ng isda. Dediretso pa sana kami doon. So wala din pala kahit dumiretso kami kasi sarado yung Banggandang Baras gawa nga nitong baha.
I could have fish.
Kaya yan, dito lang kami. Yan, yan na yung bonding niya. <laughs> Enjoy na siya dyan, manghuli ng maliliit na isda. I think ano to, paglaki nito, tilapia siya. Oo, tilapia nga.
Itong mga to. Siguro na wala namang kanduli dito. <laughs> Kasi yung itsura ng kanduli guys is para siyang pating. So, well, wala naman. Mukha naman tilapia itong mga to. Kung aalagaan tsaka kung palalakihin. Siguro madadala na to guys sa mga feeds ng fish, ganun. Kahit ano siguro feeds. Kasi maliliit lang din na butil. So, keep it watching guys. Niyaya ko na nga <laughs> siyang umuwi. Kasi wala din. Kung kailan naman naisipan kong gusto ko magpapawis, mag-exercise. Kasi time ngayon is 8 AM pa lang guys. Tsaka naman hindi tayo natuloy sa Banggandang Baras. Mas maganda sana yung view habang nag-e-exercise or habang nagpapapawis dito sa may Banggandang Baras.
Wow.
Kaso nga sarado siya gawa nung baha. And yun, bumalik na lang tayo. Siguro maybe pag wala nang baha, siguro matutuyo yun mga 1 week or 3 days siguro bago tayo makabalik. Sana makabalik. So ayun, pauwi na kami. Kawawa, hindi nakapagbanggandang Baras pero nakahuli ng maliliit na fish.
Okay. <laughs>
So ayan. Thank you for watching guys. Don't forget to like, share, subscribe. Thank you. Bye.
Bye.
Ayan guys.
Wala akong tinatawag ng mga kaklase ko ng TikTok.
TikTokers. TikTokers.
Madaming pa, madaming flowers. Basa na shirt ko. My shirt. My shirt. My Mama. Mama, hindi ko
Tatayuhin ka namin.